Inalala naman ng ilang militante ang deklarasyon ng martial law. Puna nila tila hawig sa ginawa ni Nooy Pangulong Marcos ang planong pagpalawig ng termino ni Pangulong Noynoy Aquino. Wala pang tugon dito ang palasyo. Tuloy naman ang paghintay ng mga biktima ng martial law sa pangakong bayad sa danyos ng gobyerno. At tila nauubusan na sila ng panahon. Alamin kung bakit sa special report ni Howie Severino.
Sa Tuguegarao, sa Dumaguete, sa Cotabato City, at sa Quezon City. Karaniwan na raw ang mga ganitong eksena sa mga tanggapan ng Human Rights Victims Claims Board o HRVCB.
Sa Pagadian, 3,000. Talagang nagkaroon sila ng muntik-muntikang stampede.
Dahil sa maliit po ang aming staff complement kaysa sa yung pinakamaganda, eh napipilitan po kaming humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
7 linggo na lang tapos na ang kalahating taong application period para sa reparation o bayad pinsala sa mga biktima ng martial law. Paghahatian nila ang 10 bilyong piso mula sa ill-gotten wealth ng mga Marcos na nabawi ng gobyerno. Pangamba ng grupong Selda, maraming martial law victims ang muli na namang mabibiktima at mapagkakaitan ng hustisya.
Iginiit po namin ito nung panahon ng public consultations na dapat hindi maging mahigpit, no, doon sa paghingi ng mga requirements sa mga biktima dahil unang-una, 4 na dekada na po ang nakalipas.
Binuo ng Administrasyong Aquino ang Claims Board para kilalanin at bigyang danyos ang mga biktima ng karahasan noong martial law. Pero bago ito magawa ng board, may pagdadaan ng proseso ang mga biktima upang patunayan ang dinanas na pagpapahirap. Bukod sa ID, birth certificate at mga sinumpaang salaysay, kailangan din ng kahit isa sa mga sumusunod: death certificate, warrant of arrest, medical o legal records, mga dokumento ukol sa detention o iba pang ebidensya ng kalupitang dinanas.
Gusto naman natin na yung ating rolyo ay malinis, walang nakasingit na hindi totoong biktima.
Pinatay ang tatay ko. Nandun ako. Ito, nakaranas ng pambubugbog. Eh ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon nang makabayad sila ng pinsala sa amin. Pinahihirapan pa nila kami.
Sa taya ng Commission on Human Rights na halos 20,000 martial law victims, halos 18,000 biktima o mga kamag-anak nila ang nakapagsumite na. Mahigit 7,000 biktima o mga kamag-anak nila ang nauna ng kinilala ng Hawaii Federal Court. Alinsunod sa reparations law, dapat otomatikong kilalanin din silang lehitimong claimant ng gobyerno ng Pilipinas. Pero 4 na buwan na mula nang magsimula ang application process, wala pa ring listahan ng mga biktima ang board.
Tinutulungan tayo ng Department of Foreign Affairs Tungkol dito. Pero kahit may listahan tayo, kailangan pa rin nilang pumunta at mag-apply sapagkat kailangan natin yung kwento.
Howie Severino, GMA News.